Kinky. Babae sa UK gumastos ng 130,000 pounds sa loob ng 15 taon para maging kahawig ang isang cartoon drawing na kanyang binili habang siya'y nagbabakasyon. Nang nagbakasyon sa Ibiza, ang 15-year-old na si Krystina Butel, nagpa-drawing siya ng sarili niyang caricature. Na-inlove siya sa drawing at nagselos pa daw siya sa kagandahan ng cartoon. Kaya nagdesisyon siyang gayahin ang cartoon. Sinimulan niya ito sa pag-upgrade sa 36K size na boobs, botox at iba pang mga procedures. Sa tulong ng isang tattoo artist, nagawa niyang mga hearts ang kanyang mga nipples. Aprobado naman daw ng kanyang fiancé ang addiction ni Krystina sa plastic surgery at mahal daw niya si Krystina at ang kanyang cartoon version. Mukhang hinding-hindi titigil sa pagpapaplastic surgery si Krystina at ang susunod niyang wish ay hindi magpalipo kundi magpalagay ng mga butt implants. Anong inyong opinion tungkol sa extreme makeover ni Krystina? Isulat po sa comments.